Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
Sa barangay tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.
Welcome back po, mga kabarangay, at naku, napakaganda ng ating pong pinag-usapan kanina at pag-uusapan pa rin po hanggang ngayon, ano. Ito pong poll watchers duties, kung ano na ang dapat gawin ng mga napili ninyong poll watchers, ha? Kasi hindi ho kayo, wala ho kayo doon habang nagbibilangan. Sila po yung nandun. Pero bago ho tayo mag-umpisa dyan, Kags Marie, ang tanong ko lang, ilan bang kailangan na poll watchers para sa mga presinto? Para magkaroon ng idea ang ating mga manonood, ang ating mga aspirants, pati mga incumbents na rin, ano? Kung ilan ang dapat nilang kunin.
Okay po. Ang kailangan po natin kunin na as poll watcher is allowed po tayo bawat kandidato ng isang poll watcher po na nandun sa polling place. Isa lamang po ang allowed niyan according to law.
Okay, pero pag sinabi kasi sinabi dito ni Attorney Ronald Santiago na two per precinct, no? So, ang ibig ba sabihin yon, yung kaninang diniscuss ni SK Mai, yung duties and functions habang nagbobotohan, yun yung isa.
Yes.
And then pagdating ng gabi, yung bilangan na, yun na yung isa.
Yun po Yes po.
So halimbawa, eh, ako kapitan, meron na akong poll watchers. Halimbawa, 10 ang presinto. So, two, no? Isa sa araw, tsaka isa sa gabi. Two per precinct. Halimbawa, so 20 ang kailangan ko. Pero ang tanong, yung mga kagawad, pwede rin ho ba? Ako para sa akin kasi independent lahat eh, ng tumatakbo eh. Wala naman team dyan eh, di ba? Although, syempre, politika, practicality, team-team yan. Pero magiging technical muna ako para makadaya. Este, para <laughs> madaming poll watchers. Ha? So, yung mga team ko, yung pala mga independent kagawad ko, pwede rin sila.
Pwede rin po kasi according to law, pwede silang kumuha ng at least isa. Isa lang talaga per precinct. Represented, kasi ang poll watchers po, no, yan po yung tinatawag natin, yan ang ating mata, tenga, at bibig ng isang kandidato.
Talaga naman, yan ang buhay nating mga kandidato na para hindi masayang yung pinaghirapan natin ng ilang buwan na pangangampanya at pakikipagkamay at pakikipagbuno ng braso laban sa mga <laughs> ibang mga kandidato. SK Mai, ano ba itong duties and functions ng ating mga poll watchers pagdating na po ng bilangan. Makinig po kayo kay SK.
Yes po. Pagdating po sa bilangan, ayan po, napaka-importante po ng duty ng isang poll watcher dahil sila po ang tagapagbantay sa mga nangyayari po. Unang-una na po dyan, stay inside the polling place in the space reserved for them. Pangalawa po, kayo po ang magwi-witness ng lahat ng proceedings. Pangatlo, take note of the proceedings. Pwede po kayong kumuha ng mga pictures o mga photograph during the proceedings, during counting of votes. At panglima, maaari po kayo mag-file ng protest against any irregularity. At napaka-importante po nito, nabanggit po ni Kags Marie, have an unimpeded view of the ballot read by the chairperson. At panghuli, be furnished with the certificate of votes. Ayan po, isa-isahin po natin. Ano po ba ang ibig sabihin nitong mga kailangan bantayan ng mga poll watcher?
Thank you. Itong stay inside the polling place in the space reserved for them, ito yung halimbawa meron ka ng ID at ikaw eh designated poll watcher ng isang kandidato. Ibig sabihin may karapatan ka, nandun ka sa loob. Hindi ka basta-basta. So you are representing a particular candidate, a certain candidate. May karapatan ka kasi ikaw ay ano ba, official poll watcher ng isang kandidato na pinayagan ng COMELEC at pirmado. Sinubmit yung pangalan mo sa Commission on Election. So, wag na ho natin masyadong pakabigyan kasi marami pa tayong dapat pag-usapan na mas importante. Halimbawa, witness the proceedings, take notes of the proceedings, ha? Habang nagbibilangan, <clears throat> kasi manual tayo ngayon eh. So, ang magiging estilo niyan, bubuksan yung balota, Kags Marie, di ba? Pagbukas ng ganyan, kukunin na, and then, ito na yung mga sinulat. So, halimbawa, Kapitan May Salazar, babasahin. And then, ilalagay doon, May Salazar 1. Di ba?
Tally.
Okay. Kagawad Butch Serrano, Kagawad Marie Formentera, di ba? Yan. Okay. Ito ang importante. Pwede ka mag-take ng photographs. Pero kaka-take ng photographs mo, baka nagsi-selfie ka lang doon. <laughs> Sabihin ninyo yung poll watcher ninyo, huwag masyado magpa-sexy doon, ha? Isa lang. Isa lang. Isa lang na pa-sexy pose, no? Pero ang importante doon, dito sinabi ni SK May ay you should have, o hindi ka dapat magkaroon ng impeded view of the ballot read by the chairperson. Ako po, halimbawa, yung nagbibilang. Nandito yung kapitan, nandito yung mga kagawad, pitong kagawad. Halimbawa, magkalaban kami ni Kagawad Marie for kapitan.
At yung nagsasabi niyan eh, dapat nakalagay doon, Kapitan Marie, halimbawa, Marie Formentera. Pero nakatakip. At ang sinabi, binibigkas ko ay Butch Serrano. Eh yung poll watcher mo, nakaganon lang, hindi tinitignan. So nakatingin lang siya doon, natatalo na yung kandidato niya, Butch Serrano ng Butch Serrano yun. Pero nakatakip na ganun, nasisimplihan. Yun, trabaho ng poll watchers. Napaka-importanteng tingin dito, tingin doon. Sineseminar ang mga poll watchers, ha? Pagka nakuha nyo na, sineseminar nyo po yan. Kags Maria, ano masasabi mo dito?
Tama yung sinabi ni Kags Butch. Pag kumuha po kayo ng poll watchers, dapat talaga ay may seminar kayo para naman alam nila ang kanilang duties and responsibilities sa loob ng mga presinto. Idadagdag ko lang, Kags Butch, ang ating mga poll watchers po na kukunin natin, eh dapat po pagpasok nyo or pagbukas ng ating mga polling place ay pupunta po kayo sa electoral board para ipresenta po ang inyong sworn appointment para po kayo po ay official na poll watcher ng kandidato. At paalala ko lang din po, bawal na bawal po kayong maging supervisor. Kailangan po nandun lamang kayo sa inyong mga designated spot or place na assigned po ng inyong electoral board.
Yan, ang ibig sabihin ni Kags Marie, wag, kung doon kayo halimbawa sa precinct 102A1, halimbawa, doon ka lang. Oh, huwag ka nang pumarada kung saan-saan dahil may nakita kang pogi doon sa kabila, ay pumaparada ka doon. Ang asikasuhin ng poll watchers ay dapat maayos ang boto, ang bilang ng boto ng kanyang kandidato. Kami, Kags tsaka SK, alam mo, kinukuha naming mga poll watchers, bukod sa, of course, malinaw ang mata at meron talagang pakialam sa amin at may pagmamahal sa amin, eh yun talagang ipaglalaban kami. Kasi mahirap yung nakikita mo na, eh, nahihiya kang, you know, nahihiya kang i-point out na, teka muna, teka muna. Oo, na gano'n. Teka muna, mukhang mali ho yung botohan. Sandali lang po. Kasi kinakailangan, karapatan yun eh, ng poll watchers. Yan ang trabaho ng poll watchers. Kinakailangan matapang ka pag may nakikita kang anomalya. Pero kung wala naman, go, go lang.
Yes, Kagawad. At idadagdag ko lang din. At pag may nakita po kayong mga insidente na hindi kanais-nais or kaduda-duda, eh pwede po kayong mag-protest. At siguraduhin nyo rin po na mailalagay po ito sa minutes. At hihingi kayo ng certification dun sa electoral board para ma-acknowledge po na meron kayong talagang nakita at para mapabilang po yun at malaman during the time na nagkakaroon ng botohan, eh may ganun pong senaryo na naganap. At pagdating po sa bilangan, tama yung sinabi ni Kagawad Butch na dapat alisto ang ating mga poll watchers. Dahil po dyan po nagkakaroon ng Dayaan dahil may pagkakataon, Kagawad Butch, na kapag ang kandidato eh magkapareho ng pangalan o apelyido, bigyan na rin natin sila ng additional information na kapag, for example, ang kagawad, eh pareho po ng first name, Marie at Marie. Eh si Kagawad Marie 1, eh incumbent. Ang Marie 2, eh hindi po siya incumbent.
Aspirant.
Aspirant po siya. Ang boto po ay maka-count po sa incumbent kagawad. Yan po ang ruling natin. Kapag pareho po ng apelyido, parehong Serrano, eh pareho po silang aspirant. Saan po mapupunta ang boto? Yan po ay mababasura. Dahil kailangan po identified kung sinong Serrano ang kanyang binoboto.
Opo.
Magandang punto yon, Kags Marie. Kasi poll watchers, watch out ha. Kinakailangan, kasi hindi na mai-explain sa inyo ng mga nagbibilang yan. Kinakailangan alam nyo na. So halimbawa, pag nakita ninyong Marie, hindi, Formentera, parehong Marie. Halimbawa, ang tumatakbo, yung isa nakaupo. Okay? Pag sinabi na yun lang, apelyido lang, Formentera, pero yung isa nakaupo, at ikaw ay nagtatrabaho doon sa incumbent, ilalaban mo yun. Hindi pwedeng ibasura. Mawawalan yung incumbent na kaya ka nga na dyan, ipaglalaban mo yun. Ngayon, halimbawa, dalawang Serrano. Okay, parehong hindi nakaupo. Pero tinamad magsulat. Ang nilagay, ang kalaban ko ay A, si Arnold Serrano. Eh, ako Butch Serrano. Eh, tinamad magsulat. Nilagay lang B, Serrano. Ibabasura ng Comelec. Ah, hindi. Ilalaban mo yon.
Ko-contest mo yun.
Iko-contest mo yun.
Ipaglalaban mo yun.
Paglaban mo yung B.
Boto yun.
Boto yun. Butch yun. Butch Serrano. Kasi yung isa, A, Arnold. Kaya ipaglalaban mo, para kang abogado namin dyan. Wala na kaming, hindi na namin paglalaban ang sarili namin. Kaya marami pang mga ganyang instances na kailangan talaga alerto at matapang yung poll watcher.
Yes po, napaka-importante po nito. Ano, hindi lamang po nandun ang ating mga poll watchers para lang po tumambay at manood. Kailangan po ay mag-advocate po kayo para po sa inyong kandidato. At dun po sa sinasabi po ninyo, mga Kags, na pagdating sa mga pagkakapareho ng pangalan, dun din po pumapasok kung bakit po importante sa ating filing, ano, na meron po tayong ini-indicate doon na nickname ng candidate. Dahil po doon po malalaman, hindi po, para po hindi po malito ang ating mga botante kung sino ang binoboto nila.
Oo nga, very good point, SK Mai. Kasi halimbawa kung Serrano lang, di, sinasabi ko usually sa mga botante pagka kami nagrarally, sinasabi ko na kahit Butch lang, isulat nyo na.
So nakita mo ngayon, Butch, binabasa. Okay, nakalagay dito, Butch. Ay, ano natin to, wala kasing apelyido. Ops, ilaban nyo yan. Kasi pwede ang nickname lang. Ilalaban nyo yan, mga poll watchers, ha? Kasi kung ako lang ang Butch na tumatakbo, sabi ng Commission on Elections, Electoral Omnibus Code of 1988, pwede ang nickname lang. Kung ikaw lang ang Butch, ha, pwede ang ilalaban nyo yan. Kinakailangan, importante, importante yung isang boto na yan para sa akin.
Mhm.
Eh, yun nga yung na ano ko noon na sinabi ko, <laughs> alam mo sa desperado ko, lahat ng tarpaulins ko, tsaka pulletas, lahat, stickers, nakalagay doon. Kinakampanya ko ng isang Serrano eh, kasi tatlong beses akong tumakbo, meron ako lagi kapangalan. Nung huli ko na, sinabi ko na, napuno na ako. Kinakampanya ko na sila. Yun ho yung Arnold Serrano. Yun ho yung Chris.
Hmm.
Ako yung Butch. Kaya Butch na lang isulat ninyo, ha?
Mhm.
O kaya full name. Yun talaga kinakampanya ko.
Hmm.
Pati sa mga posters nakalagay. Ang swerte ng mga ibang Serrano na yun, kinampanya ko sila. Kasi sabi ko nga sa kanila na ganun din ang ilagay mo sa ayaw eh.
Mhm.
Ayan. Ako yung lumusot.
Kayo sa experience niyo po ba nung kayo po yung tumakbo, during the election day po, may mga nakakarating po sa inyo in real time na mga irregularities na nire-report po sa inyo at bilang kandidato may magagawa pa po ba kayo tungkol dun?
Well, una, napakarami.
Hmm.
Umaga pa lang.
Mm.
Actually, magbubukas pa lang.
Halimbawa, magbubukas pa lang.
Mhm.
Magbubukas pa lang, hindi na natitigil ang either kakatok or tatawag.
Mhm. Hmm.
Yung mga tinetext sa amin na hindi kami makaboto, nawawala presinto namin.
Nawala yung pangalan ko.
Nawala yung pangalan ko. Eh, ano magagawa ng kandidato?
Hmm.
O, yung pala eh, kasi sa amin kasi eh, tatlo lang yung pinaka-polling places, simbahan, tsaka dalawang eskwelahan. So, ako talaga sa may simbahan bumoboto. Eh, napapunta ako dun sa eskwelahan nung last time ng presidential elections. So, hinahanap ko. Eh, wala na ako doon. Nasa eskwelahan na raw ako. Buti naman na doon yung pangalan ko. Akala ko hindi na ako botante <laughs> sa amin.
Ayan yung mga tinatawag natin, Kags Butch, na delaying tactics.
Delay.
Hmm.
Yes.
Kasi ang dami nang umuwi. Nung nalaman nila doon, ay pupunta ako doon sa eskwelahan na yon, ay ayoko na. Eh, uwi na. Yung iba naman, ito pa dito sa NCR, no? Hindi ko po alam sa probinsya, no? Yung ibang kandidato kasi, dito sa NCR, dalawang klaseng kandidato. Isa yung mga taga-depressed areas. Yun talaga yung mga naboto. Yung mga homeowners, bihira bumoto yan. Yan yung mga nakakotse. Pag nakita ng mga homeowners na mahaba ang pila at sinasadya ng mga kandidato, baka niyo bumoto. Kasi mahina ako sa mga homeowners eh.
<laughs> Depende talaga
<laughs> Di ba
Mhm.
yan dun sa kandidato.
talaga yung unahan nyo na at damihan nyo yung boto para hindi makaboto yung mga... Pag nakita ng mga homeowners, balikan.
Kaya ako naman, eh, 50-50 ako eh. Okay ako sa depressed, okay din ako sa mga homeowners. Sinasabihan ko na yung mga homeowners, bumalik na lang kayo o kaya alas 3 kayo, alas 4 kayo ng hapon bumoto. Wala nang tao. Maluwag na maluwag.
Pero hanggang ngayon, ang ngayon po ay from 7 a.m. to 3 p.m.
Ay, oo nga pala.
Paalala po sa ating mga kabarangay, ang oras po ng botohan ngayong October 30 ay from 7 a.m. to 3 p.m. lamang po. Kaya wag po kayo pupunta ng alas 4 dahil sarado na po ang ating mga polling place during the time.
Mhm.
Kags, SK, may tatanong ako sa inyo. Nangyari na ba sa inyo yung nagbibilangan, sabay nag-brown out?
Ah. <chuckles>
Hindi ko na sabihin yun.
<laughs>
<laughs> Hindi ko alam kung anong barangay ito, ha?
Opo.
Pero madalas, doon mismo, di ba, merong sometimes yung barangay polling place na yun, eh, di ba?
Hmm.
Doon mismo nagba-brown out. Pag nag-brown out yun, lamang ka, mamaya talo ka na.
Mhm.
Doon ako nagtataka kasi saan, paano nila nagagawa ng paraan sa 5 minuto nagkakaroon ng switching of ballots. So kinakailangan yung mga poll watchers talaga kailangan magaling, matatas.
Kaya number one na kinukuha natin, at least aside sa mahal tayo at talagang matapang, kung ako po siguro, dapat yung medyo bata-bata pa, yung kayang maging alisto talaga at talagang ipaglalaban yung balota ninyo.
Mm. Yes.
Dahil pag nag-brown out po, in a split of a second, wala na po yung
Wala na.
Hmm.
Nabaliktad na.
balot. Opo.
Talagang yun nga eh. At saka, alam ninyo, isa sa mga responsibilities ng mga kapitan tsaka mga kagawad, kaya nga magastos talaga ang tumatakbo. Alam mo, buong araw niyong pakakainin yung nakuha niyong mga poll watchers.
Tama.
Umaga, tanghali, gabi, hanggang ano yan.
Hanggang matapos po.
Hanggang matapos yung bilangan.
Mm.
Kailangan papakainin. Pag hindi niyo pinakain yan, mahilo yan, wala na, uwian na.
Hmm.
Meron ako na experience, Kags Marina, may tinulungan akong kandidato, no? Eh, okay na naman sa akin. Ako sanay na ako eh. Tsaka mahal ko talaga yung kandidato na yun eh. So natapos yung bilangan, 5, 6 o'clock, counting na, no?
Mhm.
6:30, talo na kami.
Hmm.
<laughs> Kasi sobrang laki ng lamang. Totoo naman to, talagang talo kami. At sobrang laki naman talaga ng lamang. 6:45, ayun, umuwi na ako. <laughs> Hindi ko na nakuha yung pagkain. <laughs>
Eto, Kags Butch, dadagdagan ko yung sinabi mo. Alam niyo po, napaka-importante ng pagkain sa araw ng halalan, lalo na sa
Mm.
Hmm.
mga poll watchers. At hindi ko alam kung tama ba na sabihin ito, pero iingatan nyo din po yung mga kidnapping at snatching po ng
<laughs>
Hmm.
pagkain.
Ay, totoo yan.
Dahil kapag nawalan po ng pagkain ng inyong mga poll watchers, ay sigurado po uuwi yan. Wala na po kayong mata, tenga at bibig sa loob ng mga presinto.
Mhm.
At saka Kagawad Marie, yung naghahatid, kasi hindi pwedeng umalis sa presinto yung poll watchers. So, kinakailangan yung coordination ninyo ay maayos. Ngayon, nandito na tayo sa pinaka-importante at may kikwento ako na experience ko. Tapos na yung bilangan, no?
So, nandun na tayo sa Board of Canvassers. Kina-canvass na yung final tally ng boto. So, ito nangyari na po sa akin talaga to ha. At dahil nga first time ko nanalo noon, di after a week, nakuha ko yung final tally. Ano? Kasi nung in-announce pangalan ko, basta yay, gumano na ako eh, sa wakas, di ba? Pero after a week, nakuha ko yung final tally. So, kinompute ko ulit. Hindi naman ako nag-compute niyan. Hindi naman ako naglagay niyan. Comelec mismo naglagay niyan. Tsaka yung mga kung sino mga nagbilang ng Board of Canvassers. Kulang ako ng 1,000. At hindi ako nagsabi. Mga kakampi kong nanalo. Butch, kulang ka ng 1,000 sa iyong final tally results. Ha? Eh di pumunta ngayon ako sa Comelec. Tinanong ko, "Sir, kulang ako ng 1,000." Alam mo, unang sinabi sa akin, "Bakit naghahanap ka ba ng ranking? Gusto mo ba tumaas?" Sabi ko, "Hindi. Gusto ko lang kung ano yung totoong boto ko, yun ang mag-reflect." Eh, kailangan mo magpa-recount. Ha? Kailangan mo mag-deposit ng 100,000 pesos. Matagal na to, ha?
Di magkano na ngayon yan?
Oo. 100,000 pesos, deposit lang yon. And then, sabi ko, "Bakit ako magpapa-recount? Eh, hindi naman ako nagbilang eh. Hindi naman ako nagkamali eh. Eh, calculator mo lang yan, pirmado yan ng mga tao ninyo. So, i-calculator mo lang yan, ilagay mo lang. O kung ano, tumaas man ang ranking ko, wala akong pakialam. Mahirap gugulin yung 1,000, sinayang ninyo yung 1,000 ko. Gusto ko mag-reflect yan." Wala akong nagawa. Kaya right there and then, pagka kino-compute na ng Board of Canvassers, hindi pwedeng umuwi, umalis yung mga poll watchers ninyo. Bakit? Diyan nagkakadayaan, diyan nagkakaroon ng dagdag bawas. Kasi marami na akong nakita na nade-delay yung proclamation ng mga kagawad number 6 and 7. Diyan nagkakahatakan, diyan nagkakatawagan, diyan nagkakaroon ng bayaran. 1, 2, 3, 4, 5, safe ka na. Kapitan na malayo ang lamang, safe na. Pero yung 6 and 7, diyan nagkakahatakan. Matanggalan ka ng 50 votes, 20 votes, close fight, 6 and 7. Yan ang babantayan ng mga poll watchers ninyo, mga kagawad. Or kung close fight sa kapitan, wag na wag kayong aalis o aantukin. Magkape na kayo ng magkape. Kasi pagka final tally na yan, diyan nagkakaroon ng dayaan.
Maraming maraming salamat po, Kags Butch. Kayo po, Kags Marie, meron pa po ba kayo paalala?
Kagawad, based on experience ito ha, talagang nasaksihan ko to. Speaking of declaration, babantayan nyo rin po, mga kabarangay, yung mga isinusulat kung sino-sino ang ipoproklama.
<laughs> Yun nga.
Okay, dahil may nakita po tayong senaryo na napakalayo nung kagawad, pero siya ang nakasulat.
Talo na.
Dapat po, bago nila maproklama yun, eh nakita na po ng poll watchers at Sinabi na na mali. Dahil ang nakalagay dyan, eh si SK Mai, hindi si SK Butch. Hindi dapat yan si Kagawad Butch. Dapat dyan si Kagawad Mai. Kasi pang number 7, tapos yung nasulat doon na si Kagawad Mai na number 7 na yun talaga ang actual, eh yung pang number 9.
Yun.
Yan po yung iingatan po ninyo dahil once maproklama po yan, Wala na po tayong magagawa.
wala na. Sasabihin sa'yo ng Comelec,
mag-file of protest.
Yes.
Yun lang ang magagawa natin.
Pera yun.
Ayan po, maraming maraming salamat po, mga Kag, sa inyong mga paalala at sana po, mga kabarangay, nalinawan po kayo sa lahat po ng duties ng isang poll watcher at yung mga kailangan po nating bantayan on the day of the election. At maraming maraming salamat din po sa inyong pagtutok sa isa na namang araw na punong-puno ng makabuluhang talakayan na nagbibigay ng inspirasyon at impormasyon para sa ikagaganda ng serbisyong barangay. Ako po muli ang inyong lingkod, SK Mai Salazar, kasama ang ating pambansang kagawad Butch Serrano at si Kags Marie Formentera Ferrer. Magbabalik po kami sa susunod na linggo, dito lang po sa Barangay
At magdadamayan.
Sa barangay tayo, ikaw at ako. Sa barangay tayo. Oh. Sa barangay tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.